Okay, sa kay Dikong T V naman, ang may sinabi si Dikong T V. Ah, ah, ito, ito. Okay na sir, pag may linya na ng kuryente dyan, back up na lang si solar. Lagyan mo ng E T S sir para kahit walang tao sa bahay or nakatulog ang bantay, matic lilipat ang power sa solar pag brown out. Okay, okay, maganda yung sinabi mo na yan. Actually, it, it, may E T S na ako. Nagawa ko ng E T S nung nag-start pa ako aral ng mga uh, motor controls. May ginawa na ako dyan at yan din dumadaloy dyan ng kuryente. Ang kaso lang may, may konting ano eh. Ang gusto ko lang talaga gabi, ang grid gumana. Yun lang ang gusto ko. So kung halimbawa, i-on ko ang E T S kung hindi ko pa nabago, kung i-on ko ngayon itong pareho ang breaker ng E T S at saka grid, ay gagana talaga ang uh, ano, ang solar. So sa gabi ayaw ko paganahin ng solar. Gusto ko ito ang grid. So kailangan talaga uh, i-adjust yung E T S naman na magiging priority ang grid. Sa ganung paraan, and then kapag nag-brown out ang grid, then automatic na mag-shift ang power ng solar. Thank you. And then dito naman sa kay Elizabeth Jocobo. Ayon, i-mention ko, basahin ko talaga to. Elizabeth Jocobo. Ang sabi niya dito maganda rin eh. Uh, I think it looks uh, spiritual to. Ah, ito. Ah, God, ah, sabi niya pala, God bless you sir and your family. Yan ang sinabi niya. At uh, marami siya dito na hindi ko nasulat kasi minamadali ko lang. Minamadali ko lang. Dami siya ditong mga mini-mention din sa akin dahil na ano, hindi ko maisa-isa eh. Oh. Basta mabait ito si uh, Lilibet. Lagi din to nag-reply talaga. Uh, present, pre, oh, present sir. Ay, siya ang nagsabi ng present sir. Oo, oh, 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 siya nga. Uh, present sir, masipag po kayo mag-research sir. Huwag po kayong pum pumayag ng ganong halaga. Masyado po mahal yon. Yon, yan ang mga sinabi niya. Eh, tsakto. So, thank you, Elizabeth. Uh, actually, lalaki din ito siya. Dahil ito, ginamit niya rin din to ang account ng misis niya. Okay. So, sunod naman na uh, aking sabihin ay si Norbien uh, Kumbe. Norbien Kumbe, ano bang binanggit ni Norbien dito? Oh, ba, uh, ito. Sir, dahan-dahan lang po, lagay ng probiotic. Masyak ang isda mo dahil sa fluctuation, maaring madidbol yan. Sorry. <laughs> Thank you ah, thank you. Ah, uh, sakto yan, tama yan. So sa sunod, itabo-tabo ko na lang dahil nakita niya <laughs> doon na buong timba ay binuhos ko eh. So okay, uh, well noted po ang iyong suggestion. Tama na yan, tama yan. Baka madidbol. Pero itong uh, nadidbol na ito, hindi ito cause ng aking pagtapon doon. Cause ito ng uh, wala, Reduce ang D O dahil nga sa submersible pump. Okay, ang sunod ko na sasabanggitin dito ay si Lakay Funny Videos. Uh, ano bang binanggit ni Lakay dito? Uh, dito. Uh, ito, ito. Si Lakay Funny Videos. Dami din to siyang sinare sa akin. Uh, okay. Sir, huwag magpabudol. Ang mahal naman ng seminar or training na yan. Kalokohan yan po. Ayan ang mga minensyon niya. Ah, ah, ganda din na pagkasalita ni Lakay. Eh. Dami siyang minensyon na uh, hindi magpabudol. Huwag magpabudol. Oh. Uh, okay. Dami. Okay. Sige, thank you. Thank you. Tama ka. Uh, hindi naman ako magpabudol talaga sa kanya. Pero kung maningil man siya, yung paniningil lang sana na manageable ba, ng kayang-kaya. Mm-hmm. Okay, no. Next, si Concepcion Integrated Farm. I don't know kung sa di, saan, taga saan to siya kasi may Concepcion din na bayan dito sa amin, malapit. Okay, anong bang sinabi ni Concepcion? Uh, kay Saxonilin sa Fish Farm po kayo magtanong, sir. Nagbibigay po siya ng seminar. Actually, ang Sakso Sailin sa Fish Farm ay taga Jinsan ito. Doktora Arlene ang mm, tawag sa kanya eh. Napakabait din siya kasi inano din to, piniture din to sa isang uh, vlog. So, napakaganda. Ang kaso lang parang may partnership program ito na in-implement na doon ang assistance niya sa mga partnership breeder ba. Sa kanya magkuha ng hito na mga parents and then par looks partnership ang tawag nila doon. So malaking pera ang involved sigurado doon. Pero nagabigay siya ng training eh. So siyempre malayo sa akin ang Gensan. Uh, online naman, mala, pangit naman yan online gawin ang ang training at saka kung paano ang uh, ang ano, magkaiba talaga yung personal na nakikita mo at na nahawakan mo ba. So magaling din to si Saxon Island sa Fish Farm, magaling siya kasi nga mismo uh, I think ang profession niya is uh, fisheries mismo at uh, more sa, sa research. Siyempre magaling talaga dahil may edad na rin siya. Okay, thank you si uh, kay Concepcion Tarlac. Ah, Concepcion <laughs> Integrated Farm. Oh, mari taga ko Tarlac ka nga. Mm. Pero sa amin may Concepcion dito malapit. Okay. Ang sunod dito is si Christopher Balcoba. Dapat sir, sabi niya, mag-alaga din po kayo ng hito. Okay. Uh, sa sunod, uh, i-masterin ko muna tong tilapia and sa sunod punta ako ng hito. Uh, oh, sky is the limit. Walang limit tayo sa ating mga didiskobrehin at kung saan tayo dadalhin ng ating uh, hilig sa buhay. So, uh, iyan, hindi ko na patagal-tagalan pa kasi mahaba na ito. At uh, nagpapasalamat ako sa lahat-lahat, ha? Hindi lang sa mga na-mention ko, pero uh, sa mga tao pa dito na nagsubaybay.
uh, nagsubaybay na hindi ko marireplay. Uh, pasensya na kayo. Pero mostly kapag uh, may pagkakataon, nire-review ko lahat ang mga comments at nagre-reply talaga ako. Ayaw ko kasi kung ako din mag-comment na may tinanong lalo ako, ayaw ko rin na baliwala, sin lang kung sa mga Facebook. Ayaw ko rin ng ganun. Tao tayo eh. Eh bakit ka pa nagbigay uh, ng contents mo kung hindi ka lang naman pwede kausapin? Sa akin kasi tao ako eh. Dahilan na dito sa aking channel, the moment na nabasa ko yan, nagre-reply na agad ako. Unless nga uh, ang comment na yon ay parang hindi siya manami, maganda, then hindi na ako magre-reply. Sinasabi ko rin dito, like what happened sa dalawa na yung tao. Okay. Ah, uh, marami akong mga nabasa pa dito na hindi ko nasulat. So pagpasensyahan nyo na, hindi ko kayo na-mention, pero sabihin ko sa inyo, ang lahat na nagsusulat dito sa comment section ay talagang binabasa ko. Walang isang comments yan na hindi ko binabasa. Masyado ako kadetalyado niyan magbasa ka. Tapos, kung may mga importante at mahalaga kayong sinabi, nira-write down ko yan. Lalo na to si Mister Napoleon. Si Napoleon, more on technical tong sinasabi niya at marami tayong makukuha sa kanyang sinabi. Thank you very much, uh, Sir Napoleon, sa iyong sinabi. Eh, ito nga ang sinabi ko sa iyo noon, itong, ano, may nag-comment dito eh, yung electric fan. Sir, palitan mo na lang ng D C. Yes, sir. At sino ba yon? Matagal na yon eh. Matagal-tagalan din tayo kung hanapin na ko ang comments niya. Ah, uh, dito mababasa niya siyempre. Ito na po, mayroon na ako dito. Ito. Ito, ang i-unbox natin to. Actually, fifteen watts ito eh. fifteen watts ang uh, D C electric. Kahapon lang to dumating. Okay. Ah, uh, tingnan natin kung ano to. Ayan. Ayan, palabas ko lang at padalian ko sa inyo. Ayan. Ayan, ah. Ayan, parang electric din. Awo, electric. Ayan. Ang dami. Ayan. Aha. Ano yan? Bakit may ano to? Mayroon siyang clip. Yun. Ayan ang laman. Uh, D C twelve volts to eh. Tingnan ko nga kung ano pang nandito. Ah, okay.
Ang buong akala ko may charger siya. Ay, oo, ito nga oh. Yan. Oh, may charger na uh, uh, A C D C adapter, sixty hertz, twelve volts, three amperes ang capacity nitong uh, charger. So, yun. Mayroon siyang saksakan siguro. Uh, ay. Ah, ito direkto sa battery. Ito direkto. Yan. Ito naman sa kuryente. Okay. Now, kung sa kuryente, kasi hindi ako sa battery siya eh. Hindi ko paganahin sa battery. Saan ba ang kanyang saksakan? Ah, ito. Dito. Yan. Ay, saksak mo dito, kabit mo to sa A C. So, tama-tama. Uh, may maya-maya lang. Pag uh, anuhin ko na, baka mahulog. Dito natin lagay. So, ito, may parang sa ano, ganun din. And then, itong A P I ko to, Freshwater Master Kit. Uh, simple lang naman to. Uh, may mga laman naman to. At mamaya ay uh, pwede ko yan sukatin. May instruction manual naman siya. Ngayon ko lang to binuksan ang kanyang ano. Oh, yun oh. May manual siya. Yan. Ito. Tapos mayroon siya diyan uh, sukatan. So yan po. Uh, mamaya-maya ay eh, gawin ko na yan. So, I think dito na lang tayo magtatapos. Marahaba-haba na, nakapag-feed na ako first time sa last yes naman. Uh, tagal pa. Uh, wala pa alas nuwebe. So, yan lang tayo siguro. At uh, marami pa akong ibabahagi sa inyo, kaso lang mahaba na masyado to eh. Baka mapagod na kayo ng salita ko. Ayaw ko naman magsalita ng magsalita. Marami pa akong mai-take up sa inyo. Marami pa. Uh, sabihin ko rin pala sa inyo, nag-hydroponics ako nito. May bamboo greenhouse doon. Kaso lang tumigil yan dahil nga hindi kaya i-absorb ng merkado namin dito sa kapaligiran ang mga pitsay ko at lalo na itong litos, walang bumibili. So sabi ko sa misis ko, malaki din ang gastos ko dyan. Sabi ko, tigil na lang natin dahil sayang lang. Uh, namulaklak lang ang pitsay, hindi kaya uh, nila kainin. Kunti ang merkado sa gulay. Um, hindi na. Pero, eh, someday, sabihin ko sa inyo, kung mayroon lang akong uh, teknolohiya na na nakakuha paano mag-breed, pwede i-convert yan ng mga ganito and then doon ko ialagaan ang mga parent stock ng mga tilapia or hito. Yon ang mga future dream ko na hope na matupad siya.
Dahil mahaba-haba rin na panahon, and then pera, number one ang pera. At uh, sa ngayon, hindi, wala pera eh. So, pero hindi, huwag tayo mag-ano, huwag tayo tumigil. Iyon ang sabihin ko sa at isa't isa sa atin. Huwag tayong tumigil. Kung wala tayo ngayon pera, may darating yan na instances na magkakaroon tayo ng ganito. The moment na mayroon na yan, go for it. At yan ang plano ko. Kung makita ko lang to si Sai Fish Farm, si Saxonilin, then mabait to. Kasi ang advokasya niya rin is pagtulong sa kapwa, hindi paniningil sa kapwa. Alam ko to eh, nakita ko yung video niya. Mabait din siya magturo. Hindi yan magtatagal sa akin ang mga turo kasi nagre-research din ako. At huwag tayong tumigil ha, sabihin ko sa inyo, huwag kayo tumigil kung ano man na naghihirap ka sa ngayon. Please, pahinga-hinga ka lang konti at uh, huwag kang tumutok lagi sa problema. Mayroon pang paraan kung paano natin maresolba yan. Huwag tayong magbigay talaga ng talagang akala natin yun na lang ang buhay natin. No. Sina-challenge lang tayo ng kapaligiran kung paano tayo mag-react sa ating mga problema na nahaharap. Please, huwag kayong tumigil dahil ako din, apart din ako dyan. Kung wala tayo sa ngayon pera, don't expect na bukas ay talagang purdoy din tayo. No. Expect for the bright future ahead of us. Basta may paghinga pa, may hangin pa tayo sa ilong natin, huwag tayong mawala ng pag-asa. So, yan lang guys. At nagpapasalamat ako sa inyo. And take care. Take care always. God bless you wherever you are. Bye-bye.